Morning! Kakagising lang namin ni Luna. Ito, ang ganda ng araw sa labas.
What is it?
Titimpla muna ako ng kape. Come, let's go, let's go. Si Luna, oh. Laro agad, oh.
So, so,
Yeah, I'm gonna, I'm gonna get coffee, huh? Come, go get coffee. Come. Mm, here.
wait.
Come. <laughs> Good morning. Uy.
Uy, hello.
<laughs> Ay, ito tubig. Ito na. Yakult ni Luna. Here, bebe. Here. Pwede. Luna, oh. So, maging doctor? You wanna become a doctor?
Yes.
Yes. Glasses. Mommy glasses. Ayaw may mommy remove. Mm, ayaw niya ako naksalamin. Si Luna sa umaga. Okay naman daw eh. Okay naman daw uminom ng Yakult kahit lang laman yung tiyan. Pero nakakain naman siya kanina ng konting kanin. Yan, paiinumin ko siya ng Yakult. Everyday siya umiinom ng Yakult. Favorite niya rin. Parang sila ni daddy niya. Actually, ako rin. Favorite ko rin.
Ma, ma, ma,
Mm. What? Gulo ng kwarto. Ganito lang kami sa umaga.
ma,
Oh, remove that. Yan. Bale, ito pala, binili namin to nung buntis ako kay Luna kasi gusto namin marinig yung heartbeat niya. Kaso parang hindi yata gumagana. Except sa nascam kami dito pagbili noon. Way back twenty twenty-one. Lumabas kami ni Luna kasi gusto niyang sumakay ng bus. Pero naisipan ko, punta na lang kami dun sa park dito malapit para mag-slide siya, para mapagod at mamaya matulog siya. Ups! Meron palang bisikleta, di man lang nagpipip. Ngayon ko na-realize yung damit ko pala. <laughs> Nawala yung ano, washing machine kasi, na-washing machine yung damit ko. Nawala yung ano dito. Ano to, yung design. My God. Luna, it's green light. Go, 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 go. Let's go, let's go, let's go na. It's green na. Yeah, baby. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Yes. Lalakad kami ni Luna. Malapit lang naman yon. Samahan niyo kami for today's video.
la, a,
So, eto, buhatin ko si Luna kasi ayaw niya maglakad. Ewan ko ba dito sa batang to? Tamad, tamad maglakad. Eh, ang bigat-bigat niya. Si Luna ngayon, two years, mag two years, five months, magto two years, five months na siya. Ano na siya? sixteen, sixteen, yes, excavator.
S, A,
sixteen plus kilos na si Luna.
Sabi nga ng mga tao dito, yung matatanda, nakikita nila si Luna parang pang four years. <laughs> Yes. Nakikita siya ng excavator dito. Okay, you walk siya. Pang four years old yung katawan ni Luna dito.
I see.
Oh my God. Ayaw niya talagang maglakad. So heavy. Yes. Yeah.
Go.
So, let's go to the park. Yes. Lakad lang kami papunta ng park. Yeah, mamaya. Ito pala para sa ano, uh, nursing home. Nursing home nila dito sa Singapore. Ang laki din, no? Yes, we didn't ride a bus because it's near only. I'm gonna just walk in. Okay, you walk? Oh, this is the view. Ang ganda ng Singapore. Oh, di ba ang linis? Hindi traffic. Wala masyadong tao. Basta napaka-peaceful talaga dito. Hindi katulad dyan sa Pilipinas. Joke. Charot. Tapos yung mga hantayan nila ng bus, ang linis din, oh. Mga ganyan. Di ba? Sana sa Pilipinas may ganito. Doon lang naman yung ano, yung park. Malapit lang, five minutes walk lang from here. Pero kapag galing sa apartment, fifteen minutes. Ay, inaantok na si Luna. Bakit ko umikap? <laughs> Andito na kami sa slide, sa park. Grabe, ang init pa rin kahit may puno naman dito. Mahangin pero mainit pa rin. Grabe, pinagpapawisan ako. Kita ba? Si Luna talaga ayaw maglakad.
Five, nine,
Hmm, slide slide ka dyan. Wala kang kalaro. No people. Let's go.
no,
Andito na kami. Dito yung park na sinasabi ko. Maliit lang siya. Pero meron yung ano dyan, oh, may pa-zigzag yung gustong-gusto ni Luna. There, baby! Walk here! No, not there, Luna. Here. Walk here. Here, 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 here. Here. Ay, naku. Ito talaga yung mga gusto ni Luna. Yung nakakatakot talaga to. Ah, give mommy, give mommy this one plane. Hawak, hawak yung plane niya. Careful, ha? Mm. Bagay, malaki ka na. Careful. Careful, bebe. Okay. Okay, slowly, ha? Go up. Go up. Yes.
Slowly, slowly, ah. Takot talaga, oh. Yes, you come na, come na, slide there. Eh, nervous ako kay Luna. Kasi minsan nagda-jungle to dito. Ay, hindi talaga.
One, two,
Hot? Is it hot? Hot daw. No? Hot? It's okay. Makapal naman yung pants mo. Dirty, dirty. So magpapapa magpapawis muna si Luna dito. Tapos kakain kami sa sa mall. Malapit lang din sang sakayan ng bus. And then uwi na lang kami mamaya. Okay, so later. Naku, gusto pa niya ulit. Slowly, careful baby, ha? Careful, you hold, hold. Hmm. Okay. Step, step. Yes. Okay. Slowly. Go there. Go to the blue slide. Come on. Yes.
There you go. One, two, up.
Hot? Is it hot? No. Is it hot? No, mild slide only. Come on, go. Okay, okay. There. Okay, napagod si Luna kaya pupunta na kami sa ano. Let's go, let's go. Punta kami sa mall. Malapit lang. Sasakay kami ng bus. Papunta na kami ng bus stop. Nakalimutan ko pa man din yung tubig ni Luna. My God. Kaya bili na lang kami ng tubig niya. Ano ba yan? Naka-prepare na yung tubig eh. Hindi ko na bag. Nasaan na yung bus stop? Ay, mas malapit yata sa kabila kaysa dito. May nilakad lang kami ng konti. Ayun niyo guys, oh. Yung mga bahay sa likod ko, ang lalaki. Pag nagkabahay ka dito sa Singapore na ganyan, super yaman ka na. Kasi normally dito yung mga bahay, mga apartment, H D B, ganyan. Pero pag may ganito kang sarili kang sariling bahay, sariling gate, naku, super mayaman ka na dito. Sana all, no? Kailan kaya? Kailan kaya tayo lalaman, Luna? <laughs> Ay, sa wakas, andito na kami sa bus stop ni Luna. Kami lang yung nag-aantay. Antayin namin yung bus, tapos pupunta kami sa mall para kumain and bumili ng tubig ni Luna. So wait for the bus here, bebe, ha? Grabe naman talaga yung t-shirt ko. Hindi ko talaga napansin to. Sinuot ko na eh. Natanggal yung ano, yung, alam niyo yun, yung design. Sa kabila maraming tao. Nag-aantay ng bus. Hi to the camera na. Hi.
Go.
Hi. Tuwa si Luna. Sa bus na kami. Mga, mga four, five steps. Yes. Yes, andito na kami sa sa mall. Pero pupunta muna kami ng seven eleven para bumili ng tubig. Tubig. Bumili ng tubig ni Luna. Ay, grabe. Grabe yung kamay ko. Grabe, Luna. It's so heavy. Let's go buy water. Pasok muna kami ng... Go buy water first. Okay. Wait, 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 wait. First. Okay. Water, water, water. Go to get water. Hmm. Pipili ni Luna na naman. Go get water, baby. Come, get water. Hmm. This one lang. The sunny. Okay, come, come. Let's go pay first, huh? Then let's go up. I know, baby. No, not that one. No, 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 no. No, that one. No. It's spicy. Luna, no. No, no. This one, this one, this one na lang. This one. Not that one. It's so sweet, that one. This one na lang. This one. This one. Come. Come pay first. Pay. Come, come. Marunong mamili talaga. Okay, pay first, ha? Ito na kami sa mall. Mamaya pupunta kami sa taas para kumain. Luna, Luna, say hi. Luna, andito si Luna sa ano, Toy Roy. Hindi ko alam kung, alam ko, lobat pa pala to. Lobat na yung camera ko, guys. Yes, mushroom, eating mushroom. Mamaya pupunta kami sa taas para kumain sa sa food court nila dito. Kung hindi na ako maka-video, baka nalobat na yung camera ko, ha? So, thanks again for watching, guys. Please don't forget to subscribe for more videos. I-try ko mag-upload araw-araw. So, thanks again. Bye!
Bumili na ako ng chicken rice ni Luna. Take out na lang. Tapos dumaan kami dito sa library. Kasi gusto niya sa library, kaso gusto niya manggulo na naman. Meron din kasing daanan dito sa ano, shortcut doon sa may playground dito. Ayan oh. Nauuna pa to oh. Apusyo. Mm. Ay, walang katao-tao, bebe. Pero alam niyo ba kung ano yung sad- sadya ni Luna dito? Ice cream. No, it's not wet. You can you can slide, bebe. You slide. Mm. Sige, mas slide ka na, mapagod ka. Mm. Ah, let's go buy juice na lang, juice. Juice na lang, yes? No, no ice cream. It's very sweet. Kumain ka na ng biscuit. Ice juice na lang, yes? Orange juice. Let's go buy juice. Marunong na tong magano. Ice cream, ice cream ka dyan. Oh, wait, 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 wait. There's no, don't have money, ma, Luna. Only here. This one na lang. I don't have money. Mommy don't have money. Gusto niyo kasi din yung ice cream. Ito yung juice. This one na lang, yes? Juice, yes? You got straw. Straw. Kaya nagustuhan niya yung orange. Mas maganda nga tong true orange. Wag lang ano. Wag lang masyadong araw-arawin kasi acidic to. Tapos alam niyo ba yung isang baso kasi dito, apat na orange, two dollars. Apat na orange yung isang baso. Pure. Pure na pipigain niya yan. Kaya, i-dilute ko mamaya pag binigay ko kay Luna. Kailangan ko muna ng half water, half orange para naman hindi siya super ano, di ba? Super acidic. Bad kay Luna yon. Okay, so I think this is all for this. Subscribe for more videos. Bye-bye na, bebe. Bye-bye. Say bye-bye to your vlog. More videos to come. Bye! Yes. Likot ni Luna kasi.